The Blind Unity Official, celebrating two years of vision. Team United as One. Dalawang taong paglalakbay, pagtatagumpay, pagtitiwala, pag-asa at paggabay. At higit sa lahat, dalawang taon ng matibay na pagkakaisa at pagsasama-sama. At ngayon, muling pakinggan ang mga tinig na nagbigay liwanag sa atin. Balikan natin at alalahanin ang mga bituin na sumikat noong The Blind Unity Got Stars Season one. Simulan natin sa ating third placer, si Patricia Bello. Sa kanyang tinig na punong-puno ng damdamin. Pakinggang muli ang kanyang bahagi sa nagpanalo niyang awitin.
Sa piling mo ngayon, ako'y bituing walang ningning. Nakakamiss sa liwanag ng aking pag-ibig. Nakakamiss sa liwanag at kislap ng ating pag-ibig.
Sumunod naman ang ating second placer, si John Paul Misteros.
Sa bawat nota, ipinaparamdam niya ang kanyang passion at galing sa pag-awit. Balikan natin at pakinggan ang kanyang memorable performance.
Minsan pa ulan, bumuhos ka, huwag nang tumigil pa. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso kong sumasamo. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka.
At syempre, ang ating kampiyon, ang nagbigay ng pinakamaliwanag na ningning sa Season one. None other than ang ating Grand Champion, si Desiree Tuazon. Sa kanyang boses na nagbigay pag-asa at inspirasyon. Siya ang naging boses ng tagumpay. Pakinggang muli ang isang sulyap sa kanyang nagwaging awitin.
Yes, I will watch you walk into the sun and watch me run into the raindrops. For you, the future's easy, so don't grieve. For me, it's getting steep.
Sila ang mga boses na nagpakita at nagpatunay na ang talento ay walang limitasyon. Sila ang nagbukas ng daan para sa marami pang mangarap. At dahil sa tagumpay ng Season one, handa na tayong salubungin ang mga bagong boses, bagong kwento, at bagong pag-asa. Kaya naman, kami ay lubos na nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta sa The Blind Unity. Marami na kaming bagong contestant na handang magbigay saya at pag-anyak. Ngayon, malugod naming tinatanggap at inaanyayahan ang lahat na manood sa The Blind Unity Got Stars Season two. Ito po ay masasaksihan, mapapanood at mapapakinggan sa ating YouTube channel ng The Blind Unity Official. Kaya't huwag kalimutang i-like at i-share ang ating mga videos. Paki-subscribe ang ating YouTube channel at i-click ang notification bell upang updated kayo sa mga content na aming i-upload.
Puso'y ilabas, bawat tono
At syempre, masasaksihan din po ito at live na mapapanood, mapapakinggan sa ating The Blind Unity Facebook page. Kaya naman, paki-follow at paki-like sa ating page para laging updated din kayo. Don't forget, don't be late.
Puso'y
Thursday, July twenty-four, twenty twenty-five. Ganap na five thirty ng hapon. Save the date.
Yo'y abutin.
Abangan ang susunod na bituin sa The Blind Unity.
Parinig na.
Sama-sama tayong muling magbigay inspirasyon, pag-asa at pagkakaisa sa pamamagitan ng musika.
Ngayon na ang oras.
Huwag palampasin ang laban ng mga bagong boses. Manood at suportahan ang ating mga talented na kalahok para sa ating second anniversary special ng The Blind Unity Official.